Kita mo yung pasahero, walang masakyan. Tawag ka ng isang late na, ihatid ko libre.
Ah, ito, libre, walang bayad. Shaw Boulevard.
Saan ka ate?
Walang bayad yan. Vlogger yan. Oh.
Saan ka ate?
Sa Maitando, sa ANC,
Ha? Hindi, anong ilalagay sa Google Map, ma'am?
RRTF, 5:30 show, Mandaluyong.
5:30 show?
RRTF.
5:30 show. Anong oras ba pasok mo, ma'am?
Ba mag-a-apply ako.
Ah, mag-apply ka trabaho?
Karating nyo, madam, ha?
Ah, salamat.
Okay ka na, ma'am?
Ah, ano?
Ano si vlogger?
Oh?
Pero para sa'yo.
Sige, bossing.
Ano problema, ma'am? Ba't di ka makasakay?
Ah, kanina pa ako naantay, wala pa na Cubao lang eh.
Ah, nag-aantay ka ng Cubao na jeep?
Hindi, yung crossing lang.
Ah, crossing. Walang dumadaan.
Oo.
Kanina ka pa ba ron?
Mga nasa 15 minutes na siguro.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na ang problema mo.
Ay, salamat.
Ito yun, ma'am, oh, yung mataas na building na yan.
Oo. Salamat.
You're welcome po. You're welcome.